Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome back sa aking channel, Mallari's Garden. Yung i-update ko uli kayo dun sa inabunuhan natin na ngayon mga 20 days na mahigit. Pero wala pa isang buwan. Itong talong na to. Makita nyo siya na fully bloom na. Ayan. Paano naman natin ngayon mapapatagal yung kanyang bulaklak? Didiskartehan natin ngayon para kasi yung mga iba ngayon madaling malagas kasi nag-uulan. Didiskartehan natin kung paano natin mapapatagal. Makita ninyo na talagang full bloom ngayon. Napakaraming bulaklak. Ayan. Kita nyo, paikutin natin. Talagang full bloom siya ngayon. Itong talong violet. Natin mapapatagal ngayon. Pero nung pinaikot ko ito kanina, nakita nyo may lagpas dito. Oh. Mahaba ito. Hindi ko napansin kasi nakadikit doon sa gawi doon. Ito, pwede na natin tanggalin ito para mas maganda. Ayan, di ba? Kumuha ko ng gunting eh. Hininto ko kanina. Mas magandang tingnan pa rin. Kasi mahaba ito. Ano. Naka-advance siya, di ba? O kaya tinanggal ko. Ngayon, paano natin mapapatagal ang bulaklak nito? Ngayon, nag-uulan, titingnan natin na kung mayroon siya yung naglalanta. Ito, wala pa naglalanta kasi mga bago pa lang ito. Titingnan natin kung ito merong mga nalalanta. Agad-agad, tatanggalin natin yung mga ano, wala pa naman ito, mga buo pa naman ito. Naghahanap ako ng medyo lanta eh, wala pa. Dapat matanggal natin siya para pagka naulan kasi yon, nadikit dito sa mga dahon na to. Siyang pinag-uumpisahan na nalulusaw sila. Ito, mapansin ko, wala pa naman kasi panay bago. Kahit kung may dahon kayo nakita na lanta na nakadikit dyan. Ito, kagaya dito. Ito, bulaklak sa kabila ito. Nalaglag. Pero pag ito, mapansin nyo ito, pag ito eh, nadikit dito. Diyan. Ganyan, naulan yan. Malulusaw ito, didikit dito.
Ay madadamay na ito. Ngayon, malaon yan, bilog na yan, na wala na, nasisira na yung bulaklak. Kaya dapat kung may mga bulaklak na naliligaw na ganito, dapat tanggalin lang natin. Ayan, wala pa naman. Kasi binabantayan ko ito eh, wala akong may video eh. Kaya may mga dahon-dahon pa. Kasi yung mga iba ko talaga, kukonti pa mga bulaklak, yung mga iba kong bougainvillea dyan. Kasi maulan pala ngayon panahon na ito, kaya dapat na mabantayan natin itong mga namumulaklak. Eh kagaya rin dito, ito nag-uumpisa na. Umpisa na rin mamulaklak yung katabi, yan oh. Alam niyo pagka nag-uulan, dito tayo sa may puno niya. Kaya natin. Dito meron na rin dito na lumagpas, di ba? Yun, pero pinutulan ko na. Ito yung pinakapuno niya. Ito yung pinakabulaklak niya, di ba ito? Marami. Ngayon, <clears throat> pag nag-uulan, pagka gabi o umulan, kasi ito maliit lang ang pot. Napakalago itong ibabaw niya. Pag umulan, hindi nauulanan ito. Hindi nauulanan masyado kasi nakukuberan siya sa dami ng mga bulaklak, di ba? Dapat titingnan natin itong ano na ito, itong lupa. Pagka dry na dry na siya, kahit na umuulan, nadadry siya kasi nga hindi napag-uulanan kasi nakukuberan. Didiligan pa rin natin. Titingnan natin kung nadadry siya kasi pagka kunyari, umulan ng umulan, hindi na pala siya masyadong basa. Pagkaran, biglang uminit ang todo-todo, maghapon, di tayo nagdilig, mapapansin natin na malalanta ito. Yun ang pinag-uumpisahan na ano, nalalaglag yung mga bulaklak niya. Hindi natin napansin, eh, dry na dry na pala. Eh, ang alam natin, umulan, hindi tayo nagdilig. Ayun, pinag-uumpisa ng paglalagas niya. Isa pa, dapat huwag tayong mag-abono muna pagka ganito na fully bloom. Total, fully bloom naman na, huwag na natin abonuhan. Eh, napakaganda niyan eh, kasi pagka nag-abono tayo, alam niyo, biglang mananariwa yan, magbabago yung kondisyon niya. Baka kung sa halip gumanda, eh malaglag pa yung mga bulaklak, di ba? Bayaan lang natin na ganyan, na Panoorin pa natin ng husto. Magtatagal pa yan. Huwag nyo abunuhan, huwag nyo pababayaang madry ng husto. At kung ulan na ulan, titingnan nyo yung mga nabubulok na nababasa ng husto, tatanggalin natin. O, ganyan ang gagawin natin para mapatagal natin yung... Ganun lang ho ang gagawin natin para tumagal yung ating mga bougainvillea. Kung talagang maganda at talagang nag-uulan, eh pwede naman natin ililim yung kayang-kaya natin buhatin kasi ito eh, medyo mabigat ang buhatin. Pwede naman natin ililim pagkagabi, di ba? Pagka umuulan para maalagaan natin ang gusto. Eh, kasi nakakapanghinayang na malusaw kasi pagka ulan ng ulan talaga, madaling malusaw yung mga bulaklak. Kaya nga pagka tag-ulan, di tayo makapagparami ng bulaklak. Yung mga iba namumulaklak, hindi nagtatagal, nalulusaw uli. Pero pwede natin buhatin. Ililim natin sa gabi. Nakapanghinayang, eh, lalo kung ganito kaganda, di ba? Paikot ko pa uli minsan sa inyo. Ayan. 444 lang yung nabono natin dyan, wala na iba. Mga purong 444 lang. Na hinalo natin sa tubig. Kung mapansin nyo yung video ko, may update na 7 days. Eh, nahiya nga ako sabihin sa inyo, baka sabihin nyo eh, nagsisinungaling ako. 11 days ngayon. 7 plus 11, 18 days pa lang siya ngayon. Kaya sinasabi ko naman, kulang isang buwan. Kasi talagang totohanan, napakabilis ang naging epekto nung inabono ko na nilusaw ko, nilagay ko dito. Pero ito dati, dun sa unang video ko, may mga buko-buko na siya. Yung may maliliit pero madalang ang bulaklak. Pero nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Kaya nga in-update ko siya noong 7 days. Kasi inabunuhan natin, may mga bukong maliliit, di ba? Pagkaraan ng 11 days, nagulat ako sa naging epekto niya, napakarami ng bulaklak. Ay, in-update ko kayo ng 11 days. Ay ng 7 days. Ngayon, sakto nung update ko, 11 days ngayon. Kaya 11 plus 7, 18 days pa lang. Ito, makikita nyo sa mga video ko, makikita nyo na totoo yung pagkakasunod. Ayan.
Napakaganda ng naging epekto, di ba? Eh, problema nga natin para natin mapapatagal. Kahit ako pinag-aaralan ko pa rin, pero yun ang pinakamaganda. Kasi kapag na-dry ito ng gusto, napakabilis malanta. Ito na lang at maraming maraming salamat sa panonood ninyo ng mga video ko. Bye-bye.